Oo, wala pa nga ay.
Wala pa, wala pa. Wala pa. Friendly game, friendly game.
Oo. Oh, yan mo.
Kaya tasamid ako.
Mga ayos na yan.
Balog pa siya, eh, puta kinakabahan ako.
Bagaran ninyo ko dyan, oh.
Bira mo yung mukha mo para katamaan. Umahit gear kayo. Hindi na, hindi na.
May
Para ano?
Pag ano na kayo, lagay na kayo sa ulo.
Madudumihan lang kayo dyan ay.
Adik versus adik. Tato versus tatuan.
Sorry.
Sugod boy! Sugod mo boy!
Putang ina.
Sabi ko kasi ngigitin.
No.
Siyempre, dapat ano na. Lagay kayo sa ulo para dito ba Sugod na ng sugod to, taratangkad mo dyan ah.
Lagay ganyan sa ulo.
Rapa, kunin mo yung headgear doon.
Mayakapan niya pre, tapos kadugin mo bigla.
Rapa. Ay, paikuha daw yung headgear.
Sugod!
Oo! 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 <laughs> Puro, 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 puro. Oh, ayaw mo nang pabawiin. <laughs>
Kuya!
Ala, ayaw nang pabawiin. <laughs>
Ayoko asar niya, ganyan!
Ala, yan. <laughs>
Kaya ganyan!
Yan, ano na, gloves, gloves.
Ay, gloves man kayo ay.
Gloves niyan, kaya yan.
Ano mo yun? Hindi mo na pinabawi.
Yeah,
Yeah.
<laughs>
Guys, na.
Hindi mo na pinabawi.